Hindi na makikipagtulungan sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure ang mag-asawang Discaya. Kasunod yan ang sinabi ng isang I C I commissioner na wala pang qualified maging state witness sa ngayon. Nakatutok si Joseph Morong.
Mailap pa rin ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya mula nang dumating sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I
Comment lang po, ma'am. Kinasuhan po kayo ng seven point one billion. Hello, ma'am. Comment lang po.
hanggang nang lumabas pagkatapos ng isang oras na pagdinig. Nagsabi pala ang mag-asawang Discaya sa I C I na hindi na sila makikipagtulungan sa investigasyon nito.
Upon the advice of their counsel, they invoked their right to self-incrimination and manifested that they will no longer cooperate with the investigation being conducted by the I C I.
Ayon sa abogado ng mga Discaya, inakala ng mag-asawa na mas malaki ang tsansa nilang maging state witness kung makikipagtulungan sa I C I. Pero anila, sinabi sa isang panayam daw ni I C I Commissioner Rogelio Singson na sa ngayon ay walang qualified maging state witness.
Wala pa nga kami, di ba? Sa gaya nga ng nasabi ko, um, it's too early to tell. Kasi kailangan natin makuha muna yung buong picture eh, bago tayo makarekomenda kung kailangan magrekomenda.
September nineteen lamang nagsimula ang investigasyon ng I C I. Ayon sa Independent Commission for Infrastructure o I C I, hindi raw makakaapekto sa investigasyon na kanilang ginagawa ang hindi pakikipagtulungan ng mga Discaya. Nasa labing anim na ng mga resource persons ang naipatatawag ng I C I at nakapagsumite na rin naman daw ng kanilang mga affidavit ang dalawa.
Meron naman tayong magiging uh, uh, sources of information or evidence uh, for us to build our case.
So we don't need them anymore.
Right now, I think we have, uh, as far as they're concerned, uh, anyway, they were able to appear before the commission and that would stand. And we will take those into consideration still.
Sabi ng opisina ng Ombudsman na nag-iimbestiga rin at magre-rekomenda ng mga kaso misguided o mali ang gabay sa mga Discaya. Pakikipagtulungan sa gobyerno anila ang tanging magagawa ng mag-asawa. Dahil naman sa sakit kung kaya hindi nakaharap sa I C I kahit nakaschedule si dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo. Siyang umano'y naglagay ng mga pondo para sa mga maanumalyang flood control project. Na-ospital naman itong Lunes pero balik Senate detention na ulit ngayong araw si dating D P W H Engineer Henry Alcantara. Pinasuri siya dahil sa inireklamong chest discomfort na lumabas ng muscle spasm.
Labing-anim na tao naman ang ipinadadagdag ng I C I sa Immigration Lookout Bulletin para ma-monitor kung mag-a-abroad. Kabilang sa kanila sina dating Congresswoman Mary Mitzi Cajayon Uy, ang ama ni Quezon City First District Representative Arjo Atayde, na ayon sa mga Discaya ay personal nilang inabutan ng komisyon, at si Romeo Bogs Magalong na umano'y tauhan ni Quezon City fourth District Representative Marvin Rillo. Sinisikap pa namin silang hingan ng pahayag. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four Oras.
Umabot na sa mga concert at sports event ang panawagan ng mga Pilipinong panagutin ang mga korap. Lumabas din sa ilang survey na maraming galit sa katiwalian at naniniwalang epektibo ang mga protesta para panagutin ang mga tiwali. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Mula sa mga kilos protesta kontra korupsyon noong September twenty-one, umabot na sa ibang pagtitipon ang panawagan para sa pananagutan. Isinigaw yan sa mga concert, mapa-local artist man, at kahit sa mga sports event. Ordinaryong Pilipino man o mga personalidad, hindi nangimik. Sa kalsada man
Ikulong ang mga magnanakaw.
o sa prestihiyosong pagtitipon gaya ng Cinemalaya.
Artista ng bayan! Ngayon ay lumalaban! Ikulong yung mga kurakot!
Katunayan, animnapu porsyento ng mga Pilipino ang galit sa korupsyon batay sa pinakahuling survey ng Octa Research. Tatlumpung porsyento naman ang takot o balisa at siyam na porsyento ang malungkot. Sa survey naman ng Pulse Asia, ninety-seven percent ang naniniwalang talamak ang korupsyon sa pamahalaan. eighty-five percent ang nagsabing tumindi ito sa nagdaang labindalawang buwan at forty-six percent ang nagsabing epektibo ang mga protesta para mapanagot ang mga tiwali. Kaya ilang biyernes nang may mga protesta kontra katiwalian na itutuloy rin sa biyernes ng ilang grupo sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Tuloy po tayo sa ating paglabas ng aming mga paaralan. Dito po sa Metro Manila, decisively lalabas po ang mga eskwelahan sa U-Belt at magko-converge po sila patungong Mendiola.
Panawagan pa ng isang grupo, magsuot ng puti kada biyernes at maglagay ng puting ribbon sa mga sasakyan at bahay.
Yung hindi makarating sa EDSA Shrine o yung mga nasa probinsya, uh, meron kanya-kanyang parokya na sumasabay dito ng same activities and same actions all around again the Philippines.
At tulad noong September twenty-one, may malakihan muling marcha sa November thirty sa iba't ibang lugar sa bansa. Panawagan nila, ikulong ang mga tiwali, ibalik nila ang kanilang mga nakulimbat at gawing transparent ang lahat sa gobyerno. Kulang anila ang pagsasapubliko lang sa S A L N o tala ng mga yaman at utang ng mga opisyal ng gobyerno.
Parang hindi naiibsan ng galit dahil nga katulad nitong sa I C I, humihingi tayo ng transparency vis-a-vis their, their desire for security and confidentiality.
Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, twenty-four Oras.
Naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na hindi aabot sa Malacañang ang mga alegasyon ng katiwalian kaugnay pa rin ng mga flood control project. Handa rin siyang magbigay ng kopya ng S A L N o tala ng mga yaman at utang niya sa Independent Commission for Infrastructure kung hingin sa kanya. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Sa paggulong ng investigasyon sa katiwalian sa mga flood control projects, marami ng pangalan na dawit, kabilang ilang kaalyado ni Pangulong Bongbong Marcos, kabilang ang pinsang si dating Speaker Martin Romualdez. Tanong ngayon sa Pangulo, aabot ba mga alegasyon sa Malacañang?
The opposition would love to, to, to bring me into this, uh, to, to, to include me in all of this. But that's politics. That is not, that is, that is not, that is not to do about corruption. That is to do about politics. Gusto nila akong tanggalin. On this, I'm confident that, uh, whatever, whatever mud might be slung at the administration, that, uh, we will be able to show that this is, these are, these are politically motivated and do not actually have any, any validation in fact.
Pero sabi rin ng Pangulo, kumpiyansa man siyang hindi masasangkot sa issue, iimbestigahan pa rin ang lahat kung saan man dalhin ng ebidensya.
Well, I've, I'm confident because I know what we did or did not do. Uh, so, but if, uh, if, if, if we, we investigate, we investigate everybody. Uh, we follow the evidence, and wherever that leads is, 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 uh, not something that, uh, we try to direct or influence. Uh, that's why we have the I C I.
Suportado naman ng Pangulo ang hakbang ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na isapubliko ang S A L N ng matataas na opisyal ng gobyerno.
My S A L N is, has, is, uh, uh, is I have, again, it, it, it's, uh, it will be available, as available to whoever would like to, uh, kung bigyan, hingiin sa akin ng I C I, di siyempre bibigay ko. Kung hingiin sa akin ng ombudsman, ng ano, bibigay namin.
Tungkol naman sa twenty twenty-six national budget, sinabi ng Pangulo na bubuksan daw ang proseso ng Bicameral Conference Committee kung saan nung nakaraan nangyayari ang pagsingit ng mga proyekto kabilang ang flood control projects.
Uh, I have the agreement of the Senate President and the Speaker uh, na ganun ang gagawin natin. We will live stream uh, the, the entire process so that if there are questionable, shall we say, insertions or additions or all that, it will also be clear who moved, who, who, made, who, who made those changes or who proposed those changes so that people will know.
At sa ugong na umano'y destabilisasyon, naniniwala ang Pangulo na matatag pa rin ang gobyerno pero handa siyang makinig sa mga may reklamo.
It is dangerous for someone in my position to be complacent and to say, don't worry, everybody, so everybody. Kung may, kung may reklamo, bukas naman kami. Sige, magreklamo kayo, sabihan niyo sa amin. So, when you ask me how confident I am, all I can say is that in our assessment, we are in, we are still very much, the, the administration is still very much on solid ground in terms of support from the different sectors of society. However, we work very hard to continue to, to earn that support from them.
Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four Oras.
Kaugnay ng reklamo ng Justice Department sa Ombudsman laban sa ilang dating opisyal ng Bulacan First District Engineering Office, sinabi ng abogado ni na dating D P W H Engineers Bryce Hernandez at J P Mendoza na umaasa silang kikilalanin ng D O J ang halaga ng kanilang testimonya sa kaso at ikukonsidera silang state witness para matiyak na makoconvict ang matataas na opisyal na nasa likod ng anomalya sa mga flood control project. Iginiit ni Vice President Sara Duterte na hindi dapat maging mapili sa pag-iimbestiga ng korupsyon. Huwag anya puro Duterte at silipin din ang mga naunang administrasyon. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Huwag silang uh, Duterte ng Duterte lang. Kasi kung totoong korupsyon ang pinag-uusapan natin, hindi naman kahapon lang ang korupsyon eh.
Ito ang sagot ni Vice President Sara Duterte sa Malacañang.
Matapos sabihin ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na taliwas sa sinabi ng bise, nilalabanan ni Pangulong Bongbong Marcos ang korupsyon.
Hindi na nga raw ito nagawa ng dating administrasyon. Dinipensahan raw nila ang mga umano'y umabuso sa kaban ng bayan, kaya nilinis daw ngayon ang maikinalat noon. Tinawag ng bise na political scapegoating ang ginagawa ng Malacañang.
Ang ginagawa nila ay inaatake nila yung uh, kalaban nila or perceived na kalaban nila uh, sa politika para doon nakatuon yung atensyon ng mga tao. Hindi lang dapat sa administrasyon ni Pangulong Duterte, kung meron pa sa administrasyon ni Pangulong Aquino, ni Pangulong Arroyo, lahat. Kasama na rin yung uh, iskandalo sa korupsyon sa uh, administrasyon ni Pangulong Marcos. Oh, so hindi, wag silang selective.
At para suportahan ang nauna niyang sinabi na nais umanong manatili sa pwesto ni Pangulong Marcos, ikwinento ng bise ang pag-uusap daw nila noong October twenty twenty-three. Tinukoy niya ang tinangka noong isang taon na People's Initiative para amyendahan ang saligang batas.
Sinabi ni B B M na alam niya ang galawan ng charter change. So hindi yan uh, walang ebidensya. Nasa papel yan, yung P I na ang laki ng gastos ng gobyerno, uh, charter change yon.
Tinanong si V P Sara kung makikipag-usap ba siya kay Pangulong Marcos tungkol sa pagkakakulong sa I C C ng amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
No, ma'am. Hindi ko kakausapin si B B M para kay dating Pangulong uh, Duterte. Uh, dahil ang, ang sa akin is yung ginawa nila na kidnapping ng isang Pilipino sa loob, government kidnapping ng isang Pilipino sa loob ng ating uh, bansa. There's no going back uh, sa ganun, ma'am.
Hiningan namin ng reaksyon ang Malacanang sa mga sinabi ni Vice President Duterte.
Matapos makiisa sa fiesta kahapon dito sa Zamboanga City, pinangunahan naman ngayong araw ni Vice President Sara Duterte ang ilang mga programa sa O V P.
Kabilang narito ang pagbabago, a Million Tree Planting Project at ang pagbisita at pamamahagi ng mga bag sa mga mag-aaral sa Pasonanca Elementary School. Mula rito sa Zamboanga City, para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok twenty-four Oras.
Suportado ng isang grupo ang panawagan ng Ombudsman na padaliin din ang akses ng publiko sa mga S A L N o tala ng mga yaman at utang ng mga opisyal ng gobyerno na nasa ibang ahensya. Pinag-uusapan na yan ng Senado at Kamara at nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Sa bagong polisiya ng Office of the Ombudsman, mas madali nang makukuha ng media at publiko ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ng ilang matataas na opisyal ng bansa, gaya ng S A L N ng President at Vice President. Sa S A L N makikita ang idineklarang pera, kotse, lupain at iba pang ari-arian ng isang opisyal ng gobyerno. Hindi na kasi kailangan ng permiso ng may-ari ng S A L N para mailabas ito.
Pero tanging ang S A L N lamang ng presidente, vice-presidente, lokal na pamahalaan at mga kawani ng constitutional agencies ang hawak na ombudsman. Hindi nito hawak ang S A L N ng senador, kongresista at mga hukom. Kaya umaasa na lang daw ang ombudsman na may susunod sa ginawa nila.
Yung sa Senado at sa Kongreso po, yung official repository po niyan ay yung mga secretariat ng Kongreso at Senado respectively. No?
Mm, okay.
And then yung sa judiciary naman po, lahat ng judges at saka yung mga clerk of courts po, lahat po yan sinasubmit sa Supreme Court. We hope and we encourage all of these offices po, no, to follow practice of transparency dahil po this is the best time to be transparent to our people.
Ang grupong Right to Know Right Now Coalition hinihikayat din ang iba pang sangay ng gobyerno na maging mas bukas sa kanilang S A L N. Sa karanasan daw kasi nila, pahirapan ang pagkuha ng S A L N at kung i-release man, kulang naman sa detalye.
Kasi ang S A L N ay tracker document at transparency document. Ang pwede niyang mabigay na lead o parang panimulang info sa mga mamamayan eh kung merong baka nangyayaring unexplained wealth, ill-gotten wealth, uh, corruption, at conflict of interest.
Si Senate President Tito Sotto hihingin din daw ang permiso ng kanyang mga kasamahang senador para sumunod sa bagong alituntunin ng ombudsman. Pero siya daw mismo handa anumang oras na ilabas ang kanyang S A L N. Nagawa na umano ito noong dati pa siyang naging Senate President pero kailangan ng permiso ng bawat senador. Tinatakpan lang daw ang mga address ng kanilang mga property. Sa isang radio interview naman, sinabi ni Speaker Faustino Dy the third na i-review ng Kamara ang kanilang rules kaugnay sa paglalabas ng S A L N ng mga kongresista. Aniya, pag-uusapan daw nila ito habang nakabreak sila para makapaglabas sila ng malinaw na patakaran para sa paglalabas ng kanilang S A L N. Hiningan din ng G M A Integrated News ng pahayag ang Korte Suprema pero wala pa silang sagot sa ngayon. Ayon sa Ombudsman, pinaplantsa pa nila ang ilan pang detalye para mas madaling ma-access ng publiko ang mga S A L N. Pero punto ni Mangahas, ang pinakamadali kung mismong mga opisyal ang maglalabas ng kanilang S A L N.
Sa tingin ko ang acid test nitong bagong ombudsman memo, sana si Pangulo at si Vice President Sara <laughs> manguna at saka yung ombudsman. Sa panahon ngayon na corruption yung malaking issue, this is one of the initiatives na pwede nilang sabihin eh, nasa tamang lugar na tayo pumupunta.
Pinuna rin ng Right to Know Right Now ang ilang detalye ng Memo number three ng Ombudsman. Nakapaloob daw kasi doon ang ilang dahilan kung bakit hindi mapagbibigyan ang humingi ng kopya ng S A L N.
Gaya kung may ebidensya raw na extortion o banta sa kaligtasan o kung ang nagre-request ay may derogatory record. Kailangan din isumite ng humingi ng kopya ng S A L N ang kanyang output kung saan niya ginamit ito gaya ng publication o broadcast.
Ang silip ko dito, parang meron yatang prior restraint or may implied na baka subsequent punishment or sa susunod, hindi ka na pagbibigyan ng S A L N. Yung memo, masyadong maraming ibinigay na dahilan para umiwas, mag-disclose.
Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok twenty-four Oras.